Ito ay isang uh, patunay na dapat eh, hindi tayo nagtatago sa batas. Dapat kung uh, may pananagutan, eh, harapin natin. Kung wala tayong kasalanan o kung ano man, may, may uh, pangatwiran tayo, harapin din natin. Hayaan natin ang hukuman ng uh, magano sa atin. Uh, magpataw o magpawalang sala sa atin. Ito ba si Robinson Sinergian, alias Masong? Ah, uh, ikaw ay uh, hinuhuli namin. Uh, Robinson Sinergian, alias Masong. Ah, uh, ikaw ay uh, inaaresto namin sa bisa ng warrant of arrest na in-issue ng uh, R T C Manila Branch one seventy-four sa pagkakasalang frustrated murder. Ha? Ikaw ay may karapatang manahimik. Ano bang iyong sabihin ay uh, maaaring gamitin sa iyo sa anumang hukuman. Meron kang uh, karapatang uh, kumuha ng abogado. Kung uh, wala kang kakayahan, ay uh, maaaring uh, bigyan ka ng gobyerno. Naintindihan mo ba yung ang iyong karapatan? Ah. Oh. Eh, Chairman, dito po. Salamat po, Chairman.
Chairman William uh, Ipon po ng Barangay one oh one. Uh, sumuko po si Robinson Sinagian, uh, alias Masong, sa ating uh, buting chairman. Dahil uh, ano naman, ito ay isang uh, patunay na dapat eh, hindi tayo nagtatago sa batas. Dapat kung uh, may pananagutan, eh, harapin natin. Kung wala tayong kasalanan o kung ano man, may, may uh, pangatwiran tayo, harapin din natin. Hayaan natin ang hukuman ng uh, magano sa atin. Uh, magpataw o magpawalang sala sa atin. Naintindihan mo ba yun na uh, Masong? Salamat po, Che, sa tulong niyo sa amin. At, uh,
Maraming salamat din sa
uh, sumuko sa atin si Masong. Salamat sa pagtitiwala, Song, ha? Eh, yan na yan. Uh, harapin mo yung uh, pagkakasala mo, yung kaso mo. No. Naintindihan mo yung karapatan mo. Ngayon, dadalhin na po natin siya sa M P D headquarters. Uh, may mas masasabi ka ba, Song? Ha?
Salamat po sa inyo, sir.
Ha?
Salamat po sa inyo.
Salamat din pare sa pagtitiwala, ha? Okay.